Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa ating pag-uusap, pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Ngunit bago po ako magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day ninety na po tayo. Now, ang teksto ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan ay nandito po sa Gawa eighteen tres. Basahin po natin. At dahil sila'y manggagawa ng tolda tulad niya, siya ay nakitira sa kanila at siya ay nagtrabahong kasama nila. Mga kapatid, ang ating topic na tatalakayin pag-uusapan ngayon, hanap buhay at ang ministry. Now, paano i-handle ng mga anak ng Diyos ang hanap buhay at ang ministry? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ay hindi hadlang sa ministry. Bagkus, ito ay makakatulong na mapanatili ang ministry. Mga kapatid, pansinin po natin na galing po si Pablo sa Atenas. Umalis siya doon at nagtungo po sa Korinto. Mababasa natin yan sa verse one. At doon po sa Korinto ay nakita niya yung mag-asawang si Aquila at si Priscilla. Now, sila po ay galing po sa Italia. Lumipat sila dyan sa Korinto sapagkat ipinag-utos ni Claudio na ang lahat ng Hudyo ay umalis sa Roma. Mababasa naman po natin yan sa verse two. Ang mag-asawang ito ay mga anak ng Diyos, tapat sa Diyos, naglilingkod at nagbabahagi ng salita ng Diyos. At naging kasama o katuwang ni Pablo sa pangangaral sa Korinto at sa iba pang bayan. Mababasa naman po natin yan sa verse eighteen and twenty-six. Sa paglipas mga kapatid ng panahon, nang makauwi na po itong mag-asawa na si Aquila at si Priscilla doon sa Roma, mayroon pong sulat si Apostol Pablo sa church ng Roma na ipinadala kay Phoebe. Ang ginawa po ni Apostol Pablo ay nangumusta po siya kay Priscilla at kay Aquila. Ang sabi po sa Roma sixteen tres, ikumusta ninyo ako kina Priscilla at Aquila na mga kamanggagawa ko kay Kristo Jesus. Take note, mga kamanggagawa ko kay Kristo. And verse four, itinaya nila ang kanilang sarili sa panganib upang iligtas ang aking buhay. At hindi lamang ako ang nagpapasalamat sa kanila, pati na rin ang lahat ng iglesia ng mga Hentil. Makita po natin mga kapatid, ang sabi itinaya nila ang kanilang sarili sa panganib upang iligtas lang ang buhay ni Apostol Pablo. Balik po tayo sa ating teksto. Kung mababasa natin sa verse three, ang sabi, at dahil sila'y manggagawa ng tolda, ibig sabihin ng sila ay yung mag-asawa na si Aquila at Priscilla. Ang sabi, siya ay nakitira sa kanila. Si Apostol Pablo daw ay nakitira sa kanila, sa mag-asawa. At siya ay nagtrabahong kasama nila. Ibig sabihin mga kapatid, maunawaan po natin dito, maliwanag na may hanap buhay sila at mayroon po silang ministry. Pero paano nila hinandle ang hanap buhay at ang ministry? Para po sa kanila, hindi hadlang ang hanap buhay sa misyon, kundi naghanap buhay sila para mapanatili ang misyon, masuportahan ang misyon. Ito mga kapatid, akala kasi ng iba, pag nagsasabi tayong unahin si Lord, dapat priority si Lord, hindi po ibig sabihin na hindi ka na magtatrabaho. Mali lang mga kapatid ang pagkaunawa. Hindi po ibig sabihin na hindi ka na maghanap buhay. Ang isyu lamang po dito kung paano mo i-handle. Dahil mananampalataya ka na ng Panginoon. May covenant ka na sa Diyos. May commitment ka na sa ating Panginoon. Kaya kung ikaw ay anak ng Diyos at puno ka ng pagkaunawa sa salita niya, naiintindihan mo yung hanap buhay mo, ang trabaho mo, ang business mo, na hindi lang pala ito para sa sarili. Binigyan ka ng trabaho ng Diyos, pinagpala ka ng Diyos, naging matagumpay ka dahil gagamitin ka ng Panginoon para mapanatili, tumayo, lumago ang ministry ng Panginoon. Na hindi nagmamakaawa, hindi kaawa-awa at napapabayaan yung mga pastors o workers ng Panginoon. Kaya ang mag-asawang si Aquila at si Priscilla ay suportado si Apostol Pablo. Kung mababasa natin ang sabi sa verse three, at dahil sila'y manggagawa ng tolda, tulad niya, siya ay nakitira sa kanila at siya ay nagtatrabahong kasama nila. Si Apostol Pablo ay nanirahan, nakitira kay Aquila at kay Priscilla. At natulungan nila si Apostol Pablo. Kung kilala din po ninyo si Phoebe, siya ay malaking tulong din sa ministry ni Apostol Pablo. Suportado po si Apostol Pablo nitong si Phoebe. Basahin po natin sa Roma sixteen, uno hanggang dos. Itinatagubilin ko sa inyo ang aking kapatid na si Phoebe, na isang tagapaglingkod ng iglesia sa Cenchrea. Ito kasing si Phoebe, mga kapatid, siya po yung inutusan ni Apostol Pablo na pumunta sa Roma, magdala ng sulat sa Roma. At itong si Phoebe po, mga kapatid, siya po ay babae na talagang committed sa Panginoon. Kaya pagdating dito po sa verse two, tanggapin ninyo siya alang-alang sa Panginoon, gaya ng nararapat nating gawin bilang magkakapatid. Ang sabi pa ni Apostol Pablo, tulungan ninyo siya sa anumang pangangailangan niya sapagkat marami siyang natulungan at ako'y isa sa mga iyon. Kita nyo, marami si Phoebe, ang sabi ni Pablo, na natulungan at isa na siya doon, si Apostol Pablo. So, nakakalungkot lamang po isipin na maraming Christian na napabayaan na po ang ministry, ang paglilingkod sa Diyos dahil sa trabaho o sa hanap buhay at naging big obstacle sa paglilingkod sa Diyos. Kaya yung sinasabi, busy ako, marami akong ginagawa. Paano i-handle ng mga anak ng Diyos ang hanap buhay at ang ministry? Una po, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ay hindi hadlang sa ministry. Bagkus ito ay makakatulong na mapanatili ang ministry. Bakit? Dahil malaking tulong ang hanap buhay sa ministry, kapatid. Dahil kasama mo ang Diyos sa hanap buhay mo. Gusto niya hindi ka na mahihirapang pumunta sa church. Pag may seminars, nakakapunta ka. Di ba? Nakakatulong ka. Kung may mga activities, nakakatulong ka. Pwede kang gamitin sa mga pangangailangan ng iglesia. Kaya mga kapatid, huwag mong isipin na hadlang yan, kundi blessing yan ng ating Panginoon. Pangalawa, kung paano i-handle ng mga anak ng Diyos ang hanap buhay at ang ministry. Ito po, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ay hindi ang pangunahing gawain, kundi ang ministry pa rin. Now, ito mga kapatid ang dapat nating tandaan. Kung nalubog ka na sa trabaho, wala ka ng pahinga, yung sinasabing time is gold para sa'yo, di ka na makausap, di ka na makabanding, di ka na mapalagay sa oras mo at wala ka ng gana sa ministry o sa paglilingkod. Ito'y obvious na ito ang pangunahin mong trabaho. Ito yung top priority mo. Ibig sabihin, di baling hindi ka makapag-worship, di baling lumalayo ka sa Diyos, sa church, basta may trabaho ka lang. Di ba? Now mga kapatid, ang pangako ng Diyos sa atin na tayo ay hindi niya pabayaan. Kaya nga, nagbigay siya ng magandang trabaho, nagbigay siya ng magandang hanap buhay, pero hindi ibig sabihin ng Diyos na ito ang maging top priority natin. Bagkus, ang mga ito ay provision ni Lord para mapabuti natin ang ating paglilingkod at mapanatili ang ministry. Halimbawa, nang ako ay mag-start dito mga kapatid sa isla ng San Jacinto, Nang mag-mission ako dito sa S G B C Ticao Island, only five
five hundred lang ang pera ko.
Di ko alam kung paano ang susunod. Ang parsonage, walang misa, walang upuan. Sa simento lang kami nakaupo. Ang church, walang guitar, walang speaker, walang electric fan, walang screen, Manila paper lang kapag nagpapakanta kami. Nag-mission ako kasama ang asawa ko, na feeling ko, feeling namin nag-iisa lang. Na walang mga kasama. Bakit? Walang support financial, mga kapatid. So ngayon, sino ang ginamit ng Panginoon? Ang ginamit ng Panginoon para matustusan ang aming pangangailangan ay ang may trabaho. Nabukas ang puso sa misyon. Ginamit ng Panginoon ang mga kaibigan, kakilala at hindi kakilala, para lang hindi mapabayaan ang misyon. At ang tumutulong sa misyon ay hindi rin pinapabayaan ng Panginoon, pinagpapala din sila. Kaya mga kapatid, hanggang ngayon, nagpapatuloy kami sa paglilingkod sa Diyos dahil lang sa kanyang biyaya at habag. Pero kung ang top priority natin ay ang trabaho natin, matututo po tayong maging sakim. Matututo po tayong maging kuripot. Panghihinayang kahit sa kunting halaga lamang. Pag ganito ang lahat ng members sa church, kawawa ang mga lingkod ng Diyos at kawawa ang ministry. Buti na lang ang lingkod ng Diyos ay top priority ang Diyos. Kaya hindi siya pinapabayaan ng Diyos. Katulad ni Apostol Pablo, kahit naghanap buhay siya, top priority pa rin niya ay ang mission. Tingnan po natin. Sa Gawa eighteen, three, five, ang sabi, at dahil sila'y manggagawa ng tolda tulad niya, siya ay nakitira sa kanila at siya'y nagtrabahong kasama nila. Take note, sa verse three, nagtrabaho, may hanap buhay. Pagdating sa verse four, tuwing araw ng pamamahinga, si Pablo ay nakipagpaliwanagan sa mga Hudiyo o Griego sa sinagoga at sinisikap niyang mahikayat sa pananampalataya ang lahat. Nang dumating sina Silas at Timoteo mula sa Macedonia, inukol na ni Pablo ang buo niyang panahon sa pangangaral at pagpapatunay sa mga Hudiyo na si Jesus ang Kristo. So makita natin mga kapatid, may trabaho si Apostol Pablo pero top priority pa rin niya ang misyon. Kaya paano i-handle ng mga anak ng Diyos ang hanap buhay at ang ministry? Ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ay hindi ang pangunahing gawain, kundi ang ministry pa rin. Pangatlo, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ang mag-a-adjust sa Diyos. Hindi ang Diyos ang mag-a-adjust sa hanap buhay.
Take note, si Aquila at si Priscilla at si Pablo naghahanap buhay. Pero marunong silang mag-adjust, magbalanse ng kanilang oras. Kaya nga mga kapatid, kung mapapansin natin si Solomon, ay hindi po siya nanalangin ng kayamanan, kundi wisdom ang kanyang hiniling, hiningi sa Diyos. Dahil aanhin niya yung kayamanan kung hindi naman magamit sa tama. Baka hindi siya makapagpatayo ng templo. Pero dahil sa wisdom na yan, naging sentro pa rin niya ang mga spiritual na bagay. Nakapagpatayo siya ng templo. Mapapansin natin na marunong po siyang mag-adjust sa kanyang kayamanan o trabaho. Kaya kung minsan mga kapatid, ang bigat-bigat ng dinadala natin, nahihirapan na tayo, feeling natin pinapabayaan tayo ng Diyos, na parang walang blessings na dumarating dahil nga baliktad ang pagkaunawa natin sa paglilingkod. Ang gusto lang kasi natin maintindihan ang trabaho natin, ang pagiging busy natin, ang gusto natin si Lord ang mag-adjust sa ating hanap buhay. Hindi ganito ang plano ng Diyos sa buhay natin, kapatid. Gusto niya tayo ay magtagumpay at maging masaya sa mga pagpapala niya. Yan ang gusto ng Diyos. Pero bakit may sweldo ka, may pera ka, pero parang nahihirapan ka pa rin, puno ka pa rin ng mga alalahanin, full of stress ka pa rin, mas dumadami ang gastusin mo. Sasabihin na naman natin, kailangan mo ako Lord maintindihan kung bakit wala akong panahon sa iyo. Kapatid, tandaan natin, mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Ayaw niya na tayo'y mahirapan. Pero may dapat tayong maintindihan sa plano ng Diyos para sa atin at sa ating ikabubuti. Kaya tayo ang dapat mag-adjust, hindi ang Diyos ang pipilitin natin para maintindihan tayo. Tayo po ay laging nagsasabi, Lord, sana maintindihan mo ako. Ang tanong, iniintindi rin ba natin ang Diyos, ang kanyang mga kagustuhan? Sasabihin ng Diyos, anak, kung makikinig ka lang sa akin, makiisa ka lang sa aking plano, magtatagumpay ka sa lahat mong gagawin. Sa lahat ng pangarap mo, magtatagumpay ka, mag-i-enjoy ka, hindi ang mabigatan ka. Kaya nga, totoo po yan. Dahil ang sabi ng Panginoon sa Proverbs sixteen three, commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Napakaganda po. And also Proverbs three six, in all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Kapag atin pong kinikilala, ina-acknowledge ang ating Panginoon sa lahat ng ating pamamaraan, ginagawa, ang sabi niya, He shall direct your path. At ang sinabi din sa Proverbs ten twenty-two, the blessings of the Lord makes one rich, and He adds no sorrow with it. Kaya mga kapatid, para sa akin, kapag si Lord May blessings. Kapag nakatanggap ako ng blessings mula sa Panginoon, feeling ko ang yaman-yaman ko na. Wala akong iniisip na anumang mga problema. Bakit? Dahil may blessings ang ating Panginoon. Ibig sabihin, ang gusto ng Panginoon na tayo'y maging happy. Gusto niya tayong maging masaya. Kinakailangan lang maintindihan natin ang kanyang plano at mai-adjust natin ang ating sariling plano sa plano ng Diyos. Ang ating mga trabaho, ang ating mga hanap buhay, mai-adjust natin sa ministry, sa gawain ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, kung mauunawaan mo ang plano ng Diyos sa trabaho mo, sa commitment mo sa Kanya, at marunong kang mag-adjust sa hanap buhay para sa ministry at sa paglilingkod, magiging happy ka. Mag-i-enjoy ka sa creation ng Panginoon na habang naglilingkod ka ng tapat, pinagpapala din naman ang trabaho mo. Masaya ka pang naglilingkod sa Panginoon. Kaya mga kapatid, isip-isip din kung may time. Ito pang sabi sa John fifteen seven, if you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it will be done for you. Napakaganda po ng condition. Ang sabi ni Jesus, if you abide in me and my words abide in you. Ibig sabihin, naka-adjust po lahat ang ating panahon, mga pangarap o kung ano man, naka-adjust lahat sa ating Panginoong Hesus at sa kanyang salita. Ibig sabihin, talagang una ang Diyos sa lahat ng bagay. So, paano i-handle ng mga anak ng Diyos ang hanap buhay at ang ministry? Ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ang mag-a-adjust sa Diyos. Hindi ang Diyos ang mag-a-adjust sa ating hanap buhay. Para po sa aking iiwan ng konklusyon, mga kapatid, kailangan natin ang spiritual wisdom para sa hanap buhay at mission o ministry. Paano mo ito i-handle? Ngayong anak ka na ng Diyos, ngayong follower ka na ng ating Panginoon. Mga kapatid, si Lord ay nag-provide sa kanyang creation para sa pangangailangan natin at para mabuhay. Pero hindi niya sinabing nagbigay siya ng source, nagbigay siya ng blessing, nagbigay siya ng trabaho para ibuhos ang ating atensyon dyan, para magiging top priority ito. Bagkus, ito ay blessing ng Panginoon upang mapanatiling may kasayahan ang paglilingkod natin sa Kanya. Kaya mga kapatid, mag-adjust, mag-sacrifice, mag-cancel kung kinakailangan. Basta maipakita natin na top priority si Lord sa buhay natin. Para po sa ating review, paano i-handle ng mga anak ng Diyos ang hanap buhay at ang ministry? Number one, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ay hindi hadlang sa ministry. Bagkus, ito ay makakatulong na mapanatili ang ministry. Number two, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ay hindi ang pangunahing gawain, kundi ang ministry pa rin. Pangatlo, ang hanap buhay ng mga anak ng Diyos ang mag-a-adjust sa Diyos, hindi ang Diyos ang mag-a-adjust sa hanap buhay natin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.